Sila ang mga nalilink sa isa't isa ng mga magkakapareha sa showbiz ngayon. Usap-usapan na may relasyon na sila at kumpirmasyon na lang ang hinihintay kung sila na ba talaga. The Philippine Showbiz List presents Rumored Showbiz Couples of 2025. Sue Ramirez and Dominic Roque. Bagamat wala pang pag-amin sa tunay na estado ng kanilang relasyon, marami ang naniniwalang magkasintahan na sina Sue at Dominic. Patunay riyan ang hindi nila tinatagong pagtatangi at suporta sa isa't isa. Ang rumored romance ng dalawa ay nagsimula noong November 2024 matapos na maispatan silang magkasama at naghahalikan sa isang bar sa Siargao. Masasabing mabilis na nakapagpalagayan ng loob sina Dominic at Sue sa maikling panahon. Noong nakaraang buwan lang ay inamin ng dalawa na sila ay nagde-date. Ayon kay Sue, masaya at nag-e-enjoy nga raw sila sa isa't isa. Sinabi naman ni Dominic na masaya sila ni Sue kapag magkasama. Nagkakaroon ng mga bonding moments at patuloy nilang kinikilala ang isa't isa habang naglalabas-labas. Ang blooming romance sa pagitan ng dalawa ay mukhang lalong sumisila ngayong taon nang mapakita si Sue sa Instagram page ni Dominic sa unang pagkakataon. Noong January 11, nagpost si Dominic ng mga throwback photos nila habang kumakain ng magkasama sa Chef's Night sa restaurant ni Judy Ann Santos sa Alabang, kasama ang ilang malalapit na kaibigan. Kamakailan ay nagdulot muli sila ng kilig nang kumalat sa social media ang isang video kung saan ay makikita sina Dominic at Sue na magka-holding hands habang naglalakad sa isang lugar na mukhang mall. Sa mga tagpong ito, tanging kumpirmasyon na nga lang mula sa dalawa ang hinihintay ng publiko. Kim Chiu and Paulo Avelino. Maraming fans ng KimPau nila Kim at Paulo ang naniniwalang hindi lang bilang magkatrabaho ang maganda nilang relasyon, kundi maging sa totoong buhay. Una silang nagkasama sa seryeng Linlang at aminado sila Kim at Paulo na hindi nila inexpect na mamahalin ng tao ang kanilang tandem dahil sa serye ay magkaaway ang mga karakter nila at kakaunti lang ang kilig moments. Wala mang pag-amin sa kasalukuyang lagay ng kanilang relasyon, tila sumapat na ang nakikita ng publiko. Patunay riyan ang mga video clips na makikitaan ng palatandaan na may mas malalim na relasyon ang dalawa sa likod ng kamera. Dagdag pa riyan ang mga tuksuhan na napapanood sa It's Showtime kung saan isa si Kim sa mga host. Kamakailan nga lang ay napaamin siya ng kanyang mga kasamahan kung saan ay sinabi niya na ang ginagamit niyang bike ay hindi niya binili kundi binigay sa kanya. Hindi man pinangalanan kung sino ang nagbigay, alam ng marami na ito ay walang iba kundi si Paulo. Kyline Alcantara and Kobe Paras. Hindi naman maipagkakaila ang magandang pagtatapos ng 2024 at ang pagpasok ng 2025 para sa rumored couple na sina Kobe at Kyline. Hindi inilihim ng dalawa sa publiko ang kanilang sweet moments tulad na lamang ng viral kandong video nila. May mga sweet exchange din sila sa social media na may pahiwatig na may espesyal na namamagitan sa kanila.
Bukod pa rito ay nakasama na rin ni Kyline ang pamilya ni Kobe, partikular na ang ama nitong si Benjie Paras at ang nakakatandang kapatid na si Andre. Bukas din ang pagpapahayag ng pagboto ang ina ni Kobe na si Jackie Forster kay Kyline para sa anak. At noong nagdaang Kapaskuhan, ipinagdiwang ito ni Kobe kasama si Kyline at ang pamilya nito. Pero sa kabila ng mga naglalabasang ito, tila pigil pa rin ang dalawa sa kanilang real score, lalo na si Kyline. Bagamat nauna nang kinumpirma ni Kobe na dating na ang estado ng relasyon nila ni Kyline. Sinabi ni Kyline na sapat na raw ang mga mahalagang tao sa buhay niya ang tanging nakakaalam ng estado ng kanyang love life. Inilahad din niya na siya ang unang nagpakilala kay Kobe sa kanyang mga magulang. Mahalaga niya na makilala ni Kobe ang kanyang pamilya upang malaman kung siya na ba ang tamang tao para sa kanya. Ayon kay Kyline, ito raw ang real deal. Ibig sabihin ay seryoso siya sa kanilang relasyon. Kaugnay nito sa panibagong panayam kay Kyline noong January 20, 2025, nang matanong kung sila na ba ni Kobe, iwas pa rin siya na pag-usapan ang totoong estado nila. Matipid at maingat na sumagot si Kyline ng okay naman kami and let's just put it that way. Barbie Imperial and Richard Gutierrez. Kung pagbabasihan nakikita kaganapan ngayon sa buhay nina Barbie at Richard, hindi na questionable pa ang tunay nilang ugnayan na kumpirmasyon na nga lang ang hinihintay mula sa dalawa. January 2024 nang unang namataang magkasama sila sa isang gastropub, pero naging tahimik ang dalawa tungkol sa napapabalitang pagkakamabutihan nila. Pagkatapos nito ay naging sunod-sunod na ang sightings nila na magkasama dito sa Pilipinas at maging sa South Korea at Italy. Masasabing tanggap din ng pamilya ni Richard si Barbie, partikular na ng ina niyang si Annabel Rama dahil sa nakikita siya sa family gatherings ng Gutierrez. At sa YouTube vlog ni Ogie Diaz noong January 16, 2025, nang matanong tungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ngayon ni Barbie, sinabi ni Richard na tulad nakikita ng mga tao, dun muna nga raw sa what you see is what you get. Dito ay pinahayag din niya ang paghanga sa tunay na personalidad ni Barbie na totoong-totoo nga raw ito, mabuting tao at maalaga. Nakilala daw ni Richard si Barbie sa pamamagitan ng isang business venture. Kasunod nito ang paglilinaw niyang walang kinalaman si Barbie sa hiwalayan nila ng dating asawang si Sarah Lahbati. Diin ni Richard, matagal na silang hiwalay ni Sarah bago pa man sila nagkakilala ni Barbie. Sa rebelasyong ito ni Richard, ang panig naman ni Barbie ang hinihintay na mula simula ay piniling manahimik sa tunay na relasyon nila. Mavy Legaspi and Ashley Ortega. New couple alert naman ngayon ang Kapuso stars na sina Mavy Legaspi at Ashley Ortega. Lalo pang pinaigting ng dalawa ang mga usap-usapan tungkol sa kanilang relasyon nang makita silang magkasama at nagkaroon ng sweet moments in public sa kanilang recent trip sa Cebu. Magkasama sina Mavy at Ashley nang dumalo at makisiya sila sa taunang Sinulog Festival noong January 19, 2025.
Sa kuhang video ng isang netizen, naaktuhan niya ang dalawa na magka-holding hands while walking papasok sa isang restaurant. Sa isa pang video, makikita ang dalawa na naglalakad ng magkatabi kung saan tinutulungan ni Mavy si Ashley sa pamamagitan ng paghahawak sa kanyang bewang. Nakita din magkasama sila sa labas ng isang establishmento kung saan si Ashley ay naka-lean sa dibdib ni Mavy at tila inilalapit ang kanyang ulo sa lieg nito. Mas lalo pang naghinala ang netizen sa may espesyal na namamagitan kina Mavy at Ashley nang i-upload ni Mavy sa kanyang Instagram noong January 20 ang mga kuhang litrato sa dinaluhan niyang Sinulog Festival. Kasama na rito ang litrato nila ni Ashley kung saan nakatakip sa kanilang mukha ang puting tela. Bukod pa rito ang sweet photo nilang nakayapos si Ashley sa balikat ni Mavy sa group photo kasama ang ilang mga kaibigan. Alexa Ilacad and KD Estrada. Tinawag na hottest musical pair ng showbiz, magpahanggang ngayon ay consistent sina Alexa at KD sa pagsasabing what you see is what you get sa tuwing natatanong sa estado ng kanilang relasyon. Marami sa mga tagahanga ng dalawa ang naniniwala na humigit pa sa pagiging magka-love team ang namagitan sa kanila na dating exclusively since 2022. Sina KD at Alexa ay parehong bahagi ng Pinoy Big Brother Community Season 10. Ayon kay Alexa, ang pinakamagandang bagay sa pagiging kasama si KD ay ang suporta na natatanggap niya mula rito. Anya, nakakagulat kung paano siya minamahal ni KD at kung gaano ito ka-selfless. Tungkol sa estado ng kanilang relasyon, ang dalawa ay patuloy na tumatangging kumpirmahin ang balita na sila ay nasa isang tunay na romantic relationship, kahit na minsang tinawag ni Alexa si KD na kanyang constant at pangarap na natupad habang inilarawan ni KD siya bilang kanyang partner. Tahimik man, naroon ang pagpapakita kung gaano ka-espesyal ang kanilang relasyon. Katunayan, laman ng 2024 recap video ni Alexa ang iba't ibang moments nila ni KD. Unang parte pa lang ng video ay makikita na ang pagiging malapit ng dalawa sa isa't isa. Dahil dito, napakomment si KD sa nasabing post at sinabing, "To another year with you." Donny Pangilinan and Belle Mariano. Mula nang itambal sa isa't isa, umusbong na ang hinalang may relasyon sina Donny at Belle dahil sa kanilang on and off-screen sweetness. Katunayan sa pakikipag-usap kay Vice Ganda para sa kanyang vlog noong August 2023, tila nalagay si Belle sa alanganin nang tanungin siya kung nasabi na ba niya ang I love you kay Donny at vice versa. Tila tumawa ng may kaba bago inamin ni Belle na nasa courting stage na sila ng kanilang relasyon, ngunit hindi niya masabi kung gaano nakatagal ang panliligaw. Bagamat walang kumpirmasyon kung sila na ba, sinabi ni Belle na pinaparamdam sa kanya ni Donny ang kilig sa gentlemanly ways nito. Tila hindi na nga nila kailangang ideklara sa publiko upang maging opisyal ang kung anumang namagitan sa kanila dahil hanggang ngayon ay hindi nagbago ang pagpapakita nila ng pagpapahalaga at suporta sa isa't isa. Katunayan, ang dalawa ay magsasama muli sa TV series na How to Spot a Red Flag.